Oo, si Dyosa Pockoh ito. Oo, ay may show ako mamaya sa palengke. Oo, dyan sa lumang palengke. Mare, pausap naman sa mga bata diyan. Oo, maghahawak na aking tarpaulin. Mm, pausap ha. Oo, at saka Mare, di ka, taga inyo dyan yung batang nanalo sa declamation. Oo. Oo, pasabi naman, pausap naman ako ng ano, pag-iyak mamaya. Oo. Oo, oo, magaling umiyak yun eh. Oo, kunyari siya umiiyak sa akin. Oo. At saka mare, isa pang favor. Ang dami kong favor. Oo, merong baliw doon sa may seven eleven at saka sa likod ng ano, ng simbahan. Oo, yun ang mga itawa ng tawa. Baka naman mapapag-usapan pumunta sa, oo, sa show ko mamaya dyan sa palengke. Oo. Oo, dala mga itawa ng tawa eh. Para kahit hindi nakakatawa ang sinasabi ko, may natawa. Oo. Mm-mm. Oo, at saka mare, ito talaga yung, ano talaga, gusto ko may sinasama ng lasa. Oo, gusto ko may sinasama ng lasa. Oo, yung magaling umakting, yung kanyari eh, sinama siya ng lasa sa akin, oo, dahil ako'y idol na idol. Oo. Oo, pausap. Oo, ah, may kakilala ka. Inang, salamat. Oo, oo, wag siyang papalya mamaya. Oo, oo. At saka, mar, ana, ana, ay, bongga yan. Bongga, gusto ko yan. Oo, yung kunyari ako bibigyan ng bulaklak. Oo. Oo, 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 para, oo. Oo, dapat ay gwapo para maniwala ang mga tao ako'y kinikilig. Oo. Hmm, dapat ay gwapo. Oo, baka naman kung anong hitsura lamang iyan. Oo, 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 para nakakakilig. Oo, kunyari hindi ko alam ako bibigyan ng bulaklak. Oo. Hmm. Oo, ang mga tambay dyan. Hindi ka kilala mo naman ang mga tambay diyan. Oo, papuntahin mo naman. Manood sila. Oo. Oo. Babayaran ko sila. Oo, babayaran ko ang mga naiyak ang sinasama ng lasa, maghawak ng tarpaulin. Oo. Babayaran ko. Oo. Pagsikat. Oo. Babayaran ko na pagsikat ko. Eh, ngayon, syempre, nagsisimula pa lamang ako. Wala pa akong pera. Oo, saka ko na babayaran pag sumikat ako. Pakakainin naman. Oo, papakainin ko naman. Oo, marami pagkain din noong piyesta, ay, no, noong Pasko pa at noong bagong taon. Eh, hindi naman sira at nasa rep naman. Oo, hindi naman sira iyon. Oo, pinatikman ko kanina sa katulong namin. Oo, hindi naman daw sira. Oo, oo, mare, pausap. Oo, ha. Oo, yung, oo, yung maghawak ng tarpaulin, yung iiyak, oo, yung tawa ng tawa.